Hello mga langga, kain-kain po tayo. Kain. Madali ang kain ito. Ang daming pagkain. Kain tayo. Kain, kain. Yun. May paa ng manok. Ah, paa ng manok. Paa ng baboy pala. Paa ng manok. Kain tayo mga langga. Spicy. Kain. Yung pagkain ko. Yan. Patating. May chicken pa. Yung manok. Kain tayo. Madali ang kain. Kain guys, kain. Hindi na ako kumain dyan sa kabila kasi wala na. Na ang oras. Ang tigas. Hirap ng kain na magmamdari. Kasi alis kami ng 12:30. Anong oras na? 12:30 na nga. Ang gulay ng mushroom. Chicken. Okay guys, thank you so much. Thank you for watching. Ito lang muna ang video natin ngayon. Bye.